Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio ngayong Enero 22, 2025, ngayong Miyerkules, Enero 22, ang buwan ay nagniningning sa iyong tanda, na nagpapalakas sa iyong likas na kakayahang magpahayag ng matapat na damdamin. Ang enerhiya ng araw na ito ay parang alon ng panaginip na dumadaloy sa iyo, nagdadala ng inspirasyon para sa mga pag-uusap na maaaring magbunyag ng mga nakatagong katotohanan. Sa ilalim ng atmosfera na ito, ang pakikinig sa iyong intuisyon ay mahalaga. Ito ang magiging gabay mo patungo sa mas malalim na ugnayan sa mga tao sa paligid mo. Habang ikaw ay dumaraan sa araw na ito, maglaan ng panahon upang pagnilayan kung paano naimpluwensyahan ng malalim na enerhiya na ito ang iyong mga iniisip at kilos. Ang ika-23 araw ng buwan ay nagbibigay daan sa mga pintuan ng misteryo na magbukas, isang pagkakataon upang tuklasin ang mga bagong posibilidad. Yakapin ang pagkakataong ito bilang paanyaya upang tuklasin ang mga aspeto ng iyong sarili na maaaring hindi mo pa nabibigyan ng pansin. Sa simpleng paggawa nito, maaari kang masumpungan sa mga hindi inaasahang daan patungo sa personal na paglago at mas malalim na pag-unawa sa sarili. Ang iyong mga damdamin ay may malakas na impluwensya, at ngayong ang buwan ay nasa iyong tanda, ang kapangyarihang ito ay maaaring magsilbing ilaw sa iyong landas. Magtiwala sa iyong emosyonal na landas sapagkat ito ang maaaring maging gabay mo sa pagharap sa mga hindi katiyakan. Ang enerhiyang ito ay nagtutulak din sa iyo na ipahayag ang iyong mga kahinaan ng may tapang. Sa iyong pagtanggap sa iyong pagiging totoo, ang mga tao sa paligid mo ay magkakaroon din ng pagkakataong pagnilayan ang kanilang sariling emosyon. Isipin ang araw na ito bilang isang pagkakataon ng pagbabago kung saan ang tunay mong pagkatao ay maaaring magningning ng buong liwanag.
Hayaan mong ang mga enerhiya ng araw ay magbigay inspirasyon sa iyo upang ituloy ang mga bagay na tunay na umaalingawngaw sa iyong puso. Sumisid ka sa kalaliman ng iyong imahinasyon, sapagkat doon nakatago ang isang mundo ng potensyal na naghihintay lamang na matuklasan. Habang lumilipas ang oras, maglaan ng sandali upang yakapin ang mga oportunidad na hatid ng araw na ito. Sa bawat pagninilay, magpatawad sa sarili at sa iba, sapagkat ang pagpapatawad ay nagdadala ng kalayaan. Ang pagiging bukas sa ganitong uri ng pagbabago ay magdadala sa iyo sa isang landas na puno ng pagkakaisa at kaliwanagan. Sa pagtatapos ng araw, tandaan mo na ang lakas at tapang ay likas sa iyo bilang isang Scorpio. Gamitin ang mga ito upang harapin ang bukas ng may pag-asa, tiwala, at mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mundo. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.